Ama naming nasa langit, salamat po sa inyong kabutihan at sa regalo ng pamilya na ibinibigay niyo sa amin. Kayo, Panginoon, ang gumawa ng bawat isa sa aming mga tahanan. Ang mga ngiti ng aming mga anak, ang suporta ng aming asawa, ang payo ng aming mga magulang. Ngayon, Ama, buong puso kaming lumalapit sa inyo. Dala ang aming mga pamilya sa inyong harapan. Panginoon, alam ninyo ang bawat kwento ng aming mga tahanan, ang mga araw ng saya at mga gabi na hindi pagkakaunawaan. Hinihiling ko, Ama, na basbasan mo ang aming pamilya ng pagkakaisa. Kung may mga hinanakit o distansya sa pagitan namin, tulungan mo kaming magpatawaran at muling magkapit-bisig. Bigyan mo kami ng pusong mapagkumbaba upang ang pag-ibig ang maghari sa aming mga salita at gawa. Ama, gabayan mo rin kami bilang mga magulang, anak o kapatid. Bigyan mo kami ng karunungan upang pangalagaan ang isa't isa, na maging liwanag kami sa bawat buhay sa aming tahanan. Sa mga anak naming lumalaki, Panginoon, itanim mo sa kanilang puso ang pagmamahal sa inyo at ang tamang landas na dapat tahakin. Sa mga magulang naming tumatanda, bigyan mo sila ng lakas at kalusugan. At kami naman ay turuan mo kung paano sila alagaan ng may pagmamahal at pasensya. Panginoon, proteksyonan mo rin ang aming pamilya mula sa mga pagsubok na hindi namin kayang harapin ng mag-isa. Alam ko, Diyos ko, na dumarating ang mga problema, sakit man ito, kakulangan o laban sa labas ng tahanan. Ngunit naniniwala kami na kasama kami sa inyo. Iwasan mo kami sa tukso at iligtas mo kami sa masama, upang ang aming pamilya ay manatiling matatag sa inyong pundasyon. Higit sa lahat, naway ang aming tahanan ay maging banal na lugar para sa inyo, puno ng panalangin, pasasalamat at pagsamba. Tulungan mo kaming maging mga saksi sa inyong kabutihan, hindi lang sa aming sarili, kundi sa mga nakapaligid sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas na nagbigay ng kanyang buhay para sa aming kaligtasan, kami ay nananalangin. Amen.